Ngayong araw na to, bubudulin ko po si Eliza.
Wow.
Magandang buhay, mga kainday! Nandito na naman ako, ang inyong kapitbahay. So mga kainday, nandito po ang aking panganay na anak at ipagsha-shopping niya daw ako. So, sama kayo, mga kainday. Madalang mangyari to na ipagsha-shopping ako ng anak ko.
It's not from my own will. I am being forced right now.
<laughs>
Blink twice if you're being forced.
<laughs> So guys, ito, paalis na kami. Sasamantalahin ko to. Sky's the limit daw, sabi ng dalawa kong anak. Pero hindi namin kasama si Maki, guys. Kasi naiinitan siya. Summer ngayon sa Belgium. Ayaw niyang mainitan. Mas prefer niya nga maiwan para alagaan ko si Bulinggit. Grabe, mga kainday, sobrang init. Grabe. Hindi makuha ng aircon ng kotse, kaya binuksan ko na lahat yung bintana. Sobrang init talaga. Kung di lang to libre, hindi ako <laughs> aalis. Libre lang to, mga kainday. Kahapon, binigyan ako ng 100 bucks ng asawa ko pambayad ng therapy. Pero yung aking therapist, hindi ako siningil kasi sabi niya, pagkatapos na daw ng therapy ko, tsaka ako dapat magbayad. So, I need to wait five sessions. Tsaka pa lang ako magbabayad, kaya gagastusin ko na yung binigay ng asawa ko. Tapos binigyan din ako ni Maki ng pera. And the rest, si Eliza na po ang magbabayad. Swerte ko naman. Napakagalante ng aking si Eliza.
<laughs> I'm being forced nga.
<laughs> Ano sa camera sa'yo? Yan, naglalagay po siya ng lotion kasi napakagiging niyang kumilos. Sabi ko, mauna na siyang maligo. Ako na daw. Ayan. Mahuhuli kami sa train kasi hindi po namin dadalhin tong kotse sa mall kasi malayo yun. So, we better to take the train. Tapos, sa train station namin to ipapark.
So guys, nandito na kami sa train station. Kapapark lang namin. At sobrang init, grabe. Napakainit. Ang layo pa naman nung lalakarin namin papunta dun sa mall. Ayaw kasi akong pagdadrabin ni Dirk. Sabihin ko tuloy Elmer. Kapag malayo. Gusto niya kapag malayo ako magdadrive kasama siya. Lalo na pag hindi ko kabisado yung daan. So, kaya magte-train lang kami.
Dapat daw sinama natin siya. Wala naman daw pala pasok dati. Bukas pa daw.
Ayain niya kamo, punta siya. Ayain niya kamo dati mo pumunta.
Alis daw siya bukas.
So guys, yan po ang train station ng City of Liège. Ayan, dumating na po kami. Kung napapansin niyo yung building na yon, di ba? Yung building na yon na blue, parang nasa Dubai ka, di ba? So, 19 minutes walk po ito mga kainday bago kami makarating dun sa mall. Ang ganda-ganda po ng train station ng Liège. Ayan guys. And after 19 minutes, eto na po kami. Yan po yung mall na pamimilihan namin ni Eliza. Malaki po yan sa loob mga kainday. So, ang first store namin is IC Paris XL. Nagustuhan ko yung CK kasi hindi siya gaano masangsang. Then, nakapili ako ng isang t-shirt ko. Yan. Second store namin is Kiabi mga kainday. Hindi ako gaano nakakapag-video sa loob kasi nahiya ako. Ayan, tapos na magbayad si Eliza. Marami akong nabiling damit dyan. And then, pumasok kami sa H&M. Nakabili po ako ng isang blouse dyan na medyo mahaba. And then, bumalik uli siya after niyang makapagbayad kasi nakakita <laughs> ulit ako ng isang t-shirt. Kaya, pumila uli siya. Ang dalawa yung nabili ko dyan. And then, pumunta kami sa Zara. Yan. Sa Zara, wala akong nagustuhan damit. Pabango lang. Yan, nagbabayad na siya. After ng Zara, pasok kami sa Kiabi. <laughs> Marami na kaming nakapamili, guys. Mas madami pa si Dirk kaysa sa akin. Malungkot na si Eliza.
Ngayon naman nasa sapatusan kami. Marami pa raw akong sapatos na hindi naisusuot pero tumitingin na naman ako ng sapatos. Sale kasi ngayon July eh. Sayang naman. So guys, tuwang-tuwa si Eliza kasi wala akong nagustuhang style ng sapatos. Kaya ngayon, nandito kami, nag-ice cream. Guys, ang sarap ng ice cream. First time kong may nagustuhang ice cream dito sa Belgium. Homemade kasi to. So after this, siguro uwi na kami. Kasi ang dami na namin pinamili. Mas madami pa akong binili sa asawa ko kaysa sa sarili ko. Yan, nag-text ako sa asawa ko kung gusto niya ng Pokeball at ibibili ko siya dito sa tapat. So guys, pauwi na kami. At ang sakit ng binti ko. Ang layo kasi ng nilakad namin dahil malayo yung mall sa train station. Next time, magdadala na ako ng kotse kahit anong mangyari. At sobrang hirap maglakad, lalo na kapag summer. Say bye-bye muna, Eliza. <laughs> Mahiyain eh. So mga kainday, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Till next time. Bye-bye!